What's up sa inyo mga ka-showbiz? Isiniwalat na ng kontrobersyal ngayong aktor na si Jerome Ponce kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng hiwalayan nila ng kanyang girlfriend, ang sikat na vlogger si Miss Flawless na si Sachzna Laparan. Matatandaan kasing nitong nakaraan ay inanunsyo ni Sachzna Laparan ang breakup nila ni Jerome Ponce sa kanyang latest vlog. May video pa siya doon na halos mahimatay siya kakaiyak dahil nga sa breakup nila. At ibinunyag din noon ni Sachzna na third party ang dahilan ng breakup at ng babae daw si Jerome. Pero ngayong araw nga na ito ay nagsalita na si Jerome Ponce at sinupalpal naman si Sachzna Laparan. Ayon kay Jerome ay nasakal na daw siya kay Sachzna kaya sila naghiwalay. Nagpost ng isang cryptic na mensahe si Jerome Ponce sa kanyang social media account at nakalagay ang mga katagang LTWL, E&R, 025, 140. Ang LTWL na tinutukoy dito ni Jerome ay ang kantang Love the Way You Lie nina Eminem at Rihanna at hinighlight niya dito ang lyrics ng kanta from 25 seconds to 1 minute and 40 seconds. Ito yung rap part ni Eminem kung saan pag inanalyze mo ay tinutukoy dito ay ang isang toxic relationship, isang relasyon kung saan si Guy ay nasasakal na at hindi na makahinga sa relasyon nila ni Girl. Nakasaad din sa lyrics na sinubukan ng iwan ni Boy itong si Girl, pero itong si Girl ay patuloy na hindi binibitawan si Boy. So kung pagbabasehan ang lyrics at ang post ni Jerome ay si Sachzna ang sinisisi niya sa breakup nilang dalawa. Nasasakal na daw siya kaya't iniwan na niya ito. Taliwas ito sa naging pahiwatig ni Sachzna Laparan sa kanyang YouTube vlog na nambabae si Jerome Ponce. Samantala, hati ang naging opinyon ng mga netizens sa hiwalayan ng dalawang celebrity. May mga pumapanig kay Sachzna dahil kilala naman daw talagang babaero si Jerome at sa katotohanan ay third party din daw ang naging dahilan kaya sila naghiwalay ng kanyang ex noon, ang volleyball player na si Mika Reyes. May mga pumapanig naman din kay Jerome at sinabing toxic daw talaga si Sachzna, pero in short ay hindi natin alam ang tunay na istorya ng breakup nila dahil magkaiba sila ng sinasabi. Baka raw kailangan pang pagharapin sa face-to-face o sa Tulfo si Jerome Ponce at Sachzna Laparan para talagang magkaalaman na. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz updates, mag-subscribe lamang po sa ating channel. Abangan ang ating mga susunod na video para sa mga nagbabagang balita.